Yo, what's up guys? So, dito nga kami sa Bauer Mall guys. So, uh, nagtingin-tingin kami ng mga sapatos dito na pwede ko magamit sa work. Kaso ang problema guys, ayan, tingin-tingin lang ako ng mga Adidas dyan. Um, although meron ako nakita nga ano dyan para sa work namin, kaso hindi ko masyadong gusto yung ano niya. So, hindi ko talaga siya nabili guys. Ang ending, tingin-tingin na lang kami dyan. Tapos lumipat nga kami mayat maya doon sa uh, Walmart ba yan? Walmart, yes. Kasi minsan nasasabi ko Walter Mart. So yun, lumipat nga kami sa Wal- Walmart guys. So wala kami nabili dyan, kundi tingin-tingin lang. Pero ang gaganda, promise. Meron isang sapatos dyan na gusto ko rin sanang bilhin. Kaso ayoko namang mag-ano agad kasi wala pa tayong work. Tapos ayan, tulad ng Adidas na yan. Ayan. Gusto ko sana yung Adidas na yan guys. Kaso alam mo yun, wala pa tayong work. Tapos gagamit na tayo ng gagamit ng credit card. So ayoko muna since hindi naman siya talaga kailangan. Kung hindi ko naman siya kailangan yan sa work, so hindi ko na lang muna siya bibilhin. So next time na lang pag meron na tayong uh, enough na money. Ayan, ang mahal niya oh, one hundred one dollars. Yan, yung katabi niya, maganda rin yun. Ang dami mga magaganda dyan guys. Kaso talagang nagtimpi ako. Ayoko muna magpaano kasi ang hirap. Di ba? Pag uh, naano ka na sa bili ng bili.
Yan. So good morning guys. So andito nga kami sa ano guys, sa Bauer Mall. So titingin kami ng mga sapat ah, sapatos kasi bukas start na ng uh, pasok ko. Uh, so, so ito, mga ganito. Hindi ko alam kung okay itong ganito. Oh my God. Tingnan nyo guys kung magkano. Kita nyo ba yung price kung magkano? Mahal. So, hindi ko alam kung kasi kailangan natin to para bukas sa start ng work natin. Grabe, tag ninety-four dollars yung iba. So, ito, ang dami ng mga ano guys, mga original na mga ganito. Eh. Ito. Magkano? fifty percent off sila guys. Ito, tag thirty-four dollars. thirty-four. Ang price niya. So, masyadong dollar. Ayan. So, ang dami po dito guys. Oh. Ganyan. Yan talaga, mga original talaga yan. Alin pa ba? So, sana guys, so, sarap pamorma oh. Mm.
Tag one hundred nineteen. one hundred nineteen dollars. Sarap ng papamorma. Diba? So marami pa dito mga Lacoste. Yan. Oh, ito. Yan mo. one hundred thirty-nine, grabe. Mm. one hundred thirty-nine yung price. O M G, grabe ang mahal ng mga ano dito guys. Yung mga sapatos nila. Di pa ako nakakapili ah. Para bukas. Bukas na naman natin. Diba? Hi guys! Punta kami ng Walmart. Kasi galing kami kanina sa Bauer Mall guys. Hindi kami nakaano ng sapatos. So ando na yung mga kasama ko, nagmamadali. Kala mo may mga appointment. Ayan o. Diyan sa likod kasi wala kaming ano, wala kaming mga barya para mag-bus. So ayan, doon kami sa kabila kanina. Doon. O, diba? Ang sarap maglakad ng ganito lang na walang init. Diba? Ay, may mga tao pala sa bus stop. Akala ko mga mm. Yan. Yan. Diyan kami unang nagbukas ng bank account. Yan. So, punta kami doon. Tapos dito. Yan. Oo. Tingnan mo guys, dito yung mga ano, yung mga sasakyan dito, humihinto sila pag merong nakikitang naglalakad. Hindi katulad sa ibang lugar. Makikipagsabayan sa mga naglalakad. Kaya ang ending, wala, bulagta ka sa daan. So, ganda ng ano guys, oh. Yan, oh. Yan. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Ang sarap mag-walking pagka ganito na hindi mainit. Oh, di ba? Mm. Ah, sarap, ang sarap tingnan guys.
Hi guys, tapos na kami mamili. <laughs> Ayun sila ang kasama ko. Tapos na kami namili ng ano, ano, uh,
Ay, naka-video ka ba lang? Ah, naka-video yan. Smile na ako.
oops! Yan. So ito yung mga pinamili ay ang tiyan. Ayan yung mga pinamili namin na sapatos guys. Yan. So itong isa.
Ay, dapat pala bumili ako ng ganun. Oh.
Ano yun?
Hindi ganun lang, hindi na yung bubuksan. Hindi ganun. Ayun, oh.
Yung ganito.
I-fold lang.
So, dalawang sapatos eh.
Are you gonna pay for something?
Yan. So, hindi ko na nakuhanan kanina guys yung mga pinamili namin na sapatos. So, ito yung gagamitin ko para sa work tomorrow. O, diba? Tapos, dalawa yung nabili namin kasi para yung isa, pag nandun ako sa work, yung susuotin ko, and then yung isa, pag uwi, uh, hindi mabilis masira. Saka, hindi naman, ano, hindi naman mainit. So, okay lang. Yan. Dito, andito pala kami sa ano guys, sa Walmart. Tingnan nyo. Dito kami sa Walmart. Ayan. So, ayan yung nabili namin dito sa Walmart. Diba? Model ng, ano, model ng Walmart. Oo. Diba? Hanggang dito sa Walmart, umaaura pa rin tayo guys. Ah. Hmm. Diba? Tapos, yun lang guys. Namili lang pero hindi ko na masyadong binidyo sa loob kasi sapatos lang naman ang ano, sapatos lang naman ang sapatos lang naman ang binili namin. O, diba? Saglit lang tayo umaaura dito guys kasi uwi-uwi na rin tayo maya-maya. Diba?
Punta pa tayong Sobeys.
Ay, punta pa pala kami ng Sobeys. See you guys there. Kita kits. Bye! Hi guys. So ngayon dito kami sa Sobeys. Ah, yan, si grocery. So, kuha tayo nito ng frappuccino. Kasi, mura lang siya guys. Magkano to? Mga, ano lang yata? Uh, I think, three dollars. three dollars yan ah. Hmm. Ayan, dyan. Dyan ko kinuha. Saan yung iba ko? Ayun, doon. Tayo. Masarap mag, ano dito, masarap mag-grocery dito guys. Maraming mga, ano, magaganda. Magaganda dito, marami. Ayan. Tingnan mo naman, ang galing ng mga ano nila guys, oh. Mm. Mm. Diba?
Gusto mo ng bacon? Gusto mo ng bacon? Gusto mo ng bacon? Sausage? Meron pa tayong sausage dyan. Meron pa tayong sausage. Marinara. Ay, masarap yung marinara, oh. Pasta.
So yun na nga guys, andito na tayo sa Sobeys. Okay, ang Sobeys guys, uh, parang Walmart din siya guys, grocery. Kaso dito sa Sobeys more on uh, mga ano siya, pamilihan lang talaga like ng mga gulay, mga goods, kung ano-ano na lang. Unlike sa Walmart, may mga kasali siyang ano, uh, halos lahat meron sa Walmart guys. Ito grocery lang talaga, pero malaki siya. Yan, dami nyo mapamimilian dyan. Mga pangluto-luto sa kusina, nandyan. Kung ano-ano na lang mabibili nyo dyan, mga gulay. Ayan, so tingin-tingin lang kayo ng price. Pero siguro yung iba, hindi na sila nagtitingin-tingin talaga kung magkano man yan. Kasi normally kasi ang gamit dito sa Canada guys is uh, credit card naman. So um, kahit magkano yung bills, so parang hindi na nila iniisip yun. Basta makapag-grocery lang. Pero uh, advice ko sa inyo guys, kung ano lang naman dapat yung kailangan nyo sa kitchen, uh, as much as possible, yun lang muna ang bilhin ninyo. Kasi syempre pag nasira, di ba, hindi naman, hindi naman araw-araw kumakain kayo or I mean, kasi minsan yung iba busog, yung iba pag galing sa work, wala pa, wala pa masyadong gana kumain, or kung mahilig ka lang talaga ang kumain, ay di mag-stock ka sa ref para meron kayong pangluto kada uwi nyo. Pero yan, uh, pinapakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda pamilihan din dyan sa Sobeys. Kasi since yan, yun, nakita ko nga na magaganda rin naman yung mga uh, ano nila, product, especially yung sa mga pang-kitchen, ayan, mga capsicum, tag four dollars. Ayan, so napakaganda rin ng ano nila, presentation guys, tsaka yung arrangement nila kasi inaayos talaga nila. So maganda rin siyang tingnan. So naka, parang nakakaganda mamili yan. Tag three dollars, four dollars. Yan, sa bandang ano yan guys, mga pang kitchen, mga pang gamit sa luto. Yan, may mga salmon sila.
So, mamimili ka lang dyan guys. Yung iba, hindi ko masyadong tinutok na yung sa mga prices, prices kasi kahit naman tingnan natin, hindi pa rin makaka-relate yung iba hanggat wala ka na nandito. So, syempre, yung iba, pag sa mga viewers natin, yung mga nanonood, sa makapanood nito guys, are, at uh, balak nyo magpunta ng Canada, so expect niyo na, na, na ganyan talaga yung mga prices dito guys. Ayan. So, konting ano lang, para at least magkaroon ka ng idea. Diba? Sa Sobeys to ha, dito sa, ano, sa Red Deer, Alberta. Ayan. Pero hindi kami masyadong namili ng sobrang madami guys. Konti lang yung ano namin, ina, pinibili. Kasi normally kanina galing nga kami sa, sa Bauer Mall and then napunta kami sa Walmart para bumili lang sana ng sapatos. So unexpected na makakapag-groceries na rin. So since na nandun nga, eh wala nga kaming ano, mapaglagyan yan. Ang hirap din kasi bit-bit na bit-bit ko. So ang nangyari, after nyan, pag-grocery namin dyan, um, pumunta pa kami dun sa kabila para bumili ng mapaglagyan yan. Ayan, yung mga chicken, mga pork chops, tag three dollars. Ayan. Yung iba dyan, may ino na, may kinukuha na ako mga prices dyan. Ayan, oh. Makikita niyo yung price niya. Ayan, oh. Diba? So, hindi ko siya masyadong tinutok. Ayan, may mga sausage. Ang sasarap ng mga ganyang klaseng sausage, guys. Natikman ko na yan. Ayan. Sa mga chicken. Ito parang turkey to. Hindi ko masyado tinignan yung pangalan niya nung ano. Ayan yung price niya. Oh. Diba? Naka-marinated na siya. So, ready to cook. Diba? Yan. Although sa Walmart, meron din silang ganyan. Pero dito na kami nag, ano, sa Sobeys, bumili ng mga ganyan-ganyan. Ayan. Chicken. May mga breast part. Ayan, tikman ka, sixteen dollars. Grabe, ilang hiwa lang yun, ha. Ayan. Diba? Ang, ang sarap mamili. Kaya lang, pag sobrang dami naman na kasi ma-stock mo yung mga sausage, ang sarap niya, no? Pag dami naman kasi ng stock mo sa ref, parang alam mo yun, pag crowded na yung ref mo, ang hirap naman. Tapos hindi mo masyado mabilis maubos. Baka naman masira lang din. Ayan, ang sasarap niyan. Ayan. So, yan, mga nuts nga. May, may nabili ako dyan, guys. Ang sarap niya, yung parang car- may caramel. Tsaka yung sugar coated. Yan. Nakabili kami dyan. Sarap din yan. Ayan. Nasa dulo yata yung may medyo parang ano, yung parang may caramel. Nasa bandang dulo yun. Dito sa gilid. Ewan ko kung nakuhanan ko yun. Ayun, ito siya. Ay, wait lang. Ito yun yata yan.
Yan yung may caramel guys. Nakabili ako dyan. Masarap. So yan, may mga ano sila guys, mushroom, dried mushroom, ayan. Marami sila pagpipilian dyan guys para sa kitchen. Try nyo sa mga ano, uh, alam ko yung mga nandito na sa Red Deer. Alam din nila yan sa Sobeys. So, kanya-kanyang anuhan lang yan guys. So, dito kami unang napunta sa Red Deer. I mean, sa Sobeys na namili ng mga ganyan. Yan, mga bell pepper. Gusto ko rin yung mga ganyan guys. Mga bell pepper pag hinahalo sa ano, pag nagsaute-saute ka, masarap din yan. So, from now on, baka dito kami lagi mamimili kasi uh, parang nagustuhan ko lang siya. Although, kahit maglalakad lang kami kasi wala pa kaming car, wala kaming sasakyan dito. Kasi siyempre bago lang kami guys, wala pa kami isang buwan. So, kailangan lakad-lakad. At least, nalalakad lang. Ayan, may mga grapes, may strawberry. Ang sarap, ang sarap ng ano guys, talagang fresh. Ayan, may mga salad sila, may mga fruits. Ayan. Ayan siya, mga naka-ready na. Diba? Pero syempre, eh, tingnan mo yung price. Kung ikaw naman ay talagang simura, para hindi ka mapapamura. <laughs> Diba? Yan, tingin-tingin ka sa price kung gusto mo. Pero ako naman, hindi ako minsan kasi nagtitingin sa price pag gusto ko, eh, masarap. Yun. Bili. Alam mo na, hindi ako nagtitingin masyado sa price. Ay, mga, may mga cabbage sila. Yan. Masarap din yan ganyan. Panghalo sa mga ano, luto-luto. Ayan, fresh. O, diba? So, magsawa kayo guys kung anong gusto nyo mga bibilhin dyan kasi nandyan talaga. Napakadami mga choices. Ah, uh, ayan, ano yata to? Strawberry ba to or ano? Yung isa nakalimutan ko. Blueberries ba yun? Ayan, may orange. Ayan. Apples. Napakadami guys. Ang daming pagpipilian dyan kung tutuusin. Kaya lang, syempre, ano muna, uh, talagang, ano, ano, anong tawag doon? Uh, subukan natin as much as possible, uh, i-control lang natin yung kung ano yung mga dapat nating bilhin. Kasi pag sumobra naman, my God, tas hindi ma, ay mga ang daming apple, ang sasarap niyan. Although yung apple guys, talagang bumili ako dyan ng apple kasi nga minsan gusto ko rin talaga kumain ng apple pag sa gabi. Ayan, may mga pineapple din sila. Ang cute nga yung lagay ng pineapple guys, di ba? Kita mo yun? Daming mga saging. Ayan. Tapos may pakwan, may melon. Oh, yan. Kung gusto niyo ng mga maprutas-prutas kayo. Ayan, may mga ano din sila, organic na cucumber, tomato, may avocado. Masasarap, napakasariwa. As in fresh talaga siya guys. Tapos ang lamig-lamig pa. Oh, grabe. Ayan, mamimili ka lang dyan. Gusto mo mga healthy life, lifestyle. Ayan, dyan bagay sa'yo yan guys. Ito pala yung blueberry, which is my uh, favorite ko rin yan guys. Kahit sa juice, uh, juice, yan. Ayan. Ay, blueberry ba to? Ayun, parang hindi. Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko yun guys, sorry. Basta yun, tapos yung pakwan. Ayan.
Malinis din siya guys. Tas dito naman banda yung sa mga uh, breads. Ayan, namimili kami dyan. Kasi, uh, syempre, ang sarap din pag sa umaga pag nagkape ka tapos meron kang toast bread. Bumili din kami dyan. I think apat ang nabili namin na ano, loaf bread. Kasi sa umaga, gusto ko yung ganun. Tapos uh, merong tuna sa. Ayan, lalagyan ng tuna. Sarap. So, ayan siya. Ang ganda talagang hindi ka hindi ka maano dyan mag-grocery dyan guys sa Sobeys.
Saan tayo, mag, saan tayo magparada nito, ma'am? Yung sasakyan niyo, saan natin parada yung car niyo, ma'am? Ito ang buhay sa Canada pag wala ka pang car. Ito yung car mo, dito mag dito tayo mag-park. Yan. Ay, dito ba? Doon sa, ano, sa loob?
Doon, doon, doon sa loob. Doon sa gilid.
Ano na sa loob?
Ah.
Pasok na lang natin ito dito.
Ah, paano sir?
Yan.
Ano po, three cents po ang parking. Kailangan nyo na po magbayad.
Kasi, pag bago ka dito sa Canada, guys, wala kang car. Ito muna yung ano mo pag nag-grocery ka. So, ito yung ano namin, lagayan namin. So, no choice kasi baguhan walang car. Okay? So, bili tayo sa loob ng wine. Okay? Kasi bukas start na ng work. Let's go!
Ayun na nga guys, so dumaan kami dito para bumili muna kami ng mainom kasi nga uh, kinabukasan nito uh, mag-start na ako ng work and then pasok na rin sila sa school. So bumili muna kami dito ng um, hindi naman siya hard, mga ano lang, white wine saka red wine. So pag uwi namin sa bahay para meron kaming mainom. Yun na nga, pili-pili muna kasi ang dami ngang pagpipilian. So ayan, hindi ko na tiningnan yung mga ano guys, yung mga price kasi baka masyadong hahaba yung ano natin, yung video natin. So ayan, tining, uh, kinuhanan ko na lang sila para meron kayong idea. At ito nga pala, napakalapit lang yan sa bahay namin. Paglabas ng ano namin, ng bahay namin, lalakad ka lang ng konti, ayan na siya. So napakabilis, napakadali lang talaga pag bumili dyan. So walang hassle. <clears throat> At makakapili ka pa nga pala dyan ng ano, kung ano ng mga gusto mong wine na mainom. Diba? So yan nga, pili-pili lang. Tapos nakabili kami. Yun, meron na kaming niinom bago mag-start ang work. Kasi nga pa, sabi nga nila, ano daw, celebrate daw. O di, celebrate. Okay.
At nakalimutan ko nga guys nga pala, um, kahit summer nga pala dito, malamig na rin. So kinakailangan na rin pa, kinakailangan na rin namin na bumili niyan kasi nga syempre para pampainit na rin sa katawan. Alam nyo yun, kasi ang hirap, di ba? Na napakalamig, papasok kami sa work tapos um, sobrang lamig. So minsan naman kailangan natin na meron tayong stock sa ref para pag gusto natin uminom kahit red wine lang, meron tayo, di ba? Ganyan lang. Ayan, may mga Jack Daniels, yan. Ang daming mga choices dyan, guys. Ang guys. So, sobra, makakapamili ka talaga dyan. Although, sa Dubai, meron din mga ganyan guys, pero hindi ka basta-basta makakabili doon. Unlike dito, wala na kailangan ano, mga license, hindi ka nahanap ng mga ganun. Basta bili ka na lang, dire-diretso. Napakadali. Ayan. Ayan yung favorite ko guys, yung Baileys. Diba? Napakasarap niya lalo pag maraming yellow. Wow! Ang sarap-sarap talaga niyan guys.
Ha? Andito kami sa wine. Nasa wine kami. Oo.
Barefoot is mas cheaper there.
Sa wine dito sa labas.
Yeah, the Barefoot's on sale.
Baka?
It's on sale.
Yeah.
Tumitingin lang.
This one's also, the Chardonnay is on sale as well, right? eleven point ninety-nine.
Yeah, that one's twelve or eleven ninety-nine. They're both the same.
Yeah, eleven ninety-nine.
But those are probably my two favorite.
Okay.
I mean, there's like Naked Grape.
I haven't tried this one. It's nice. Actually, this one.
This one.
No, uh, the Chardonnay I do. But this one, I haven't tried this. We'll try today.
It's a good one.
This one?
A good one, isn't it?
Yeah, it's it's nice and smooth. But it's not like sweet sweet like
Oh. Ah, okay. But she likes sweet.
then you would like
Dalawa eh.
Dalawa?
Moscato.
Ah.
Nabili mo?
Oh, where's the Moscato?
Ba't ayaw mo?
All the Moscatos are right.
Patry natin pareho. Are sweet also?
Yes, but
Hintay natin
Oh.
that's the sweetest.
kuya mo.
Moscato, gusto mo? Sweetest yun, oo.
Moscato? Mas sweetest?
Oo.
Where?
So there is like the Barefoot one.
Ano?
Moscato, that's a pretty good one.
Kaya iba? What else? This is what
Pwede kayo lahat dyan, ha? Yung mga ulo nyo lang na ano, kita. <laughs> Kasi ito yung iniinom namin, oh. Wapak. Ano to? Walang ano, walang, walang music to, ha? Ba, si Ate Vic, nakaposing pa talaga. Akala mo yung nag-ano yung model eh, oh. Oh. <laughs>
Ulit! Ulitin natin!
Bakit?
Ano dahil?
Uy, alika muna din eh.
Ba't mo
Magpapapicture tayo.
Kasi, o, diba?
The supply contract appointments and able
Wait lang guys,
Tulungan yung
to unlock.
picture muna kami guys.
gamit mo. Tulungan yung ang gamit doon.
Inuman na, inuman na kami niya.
Ano ba kaya? Ano nga nangyari doon sa batang yun?
Yan guys, paano tayo pa painit tayo bago ang bakbakan bukas.
Bakit parang taba mo na dito sa picture?
Malapit lang kasi. Hindi ah. Malapit lang kasi.
Nasaan yung power button nito?
Nakaganda na kayo.
<laughs> Ayan guys.
Back power button daw.
Sarap dito.
At nasa yung power button nito?
Oh. Day, ano ka ito?
Hindi ko alam.
<laughs> Ikaw ang
May pasok ka ba?
Ito yata.
may Meron kuya eh.
Hindi. Ano pa ka ngayon?
May pasok ka pa ngayon? First swipe.
Bukas po.
Yeah.
Te Victoria, smile na. Ah, smile daw. Saan? Ah. Ano ito photographer na to?
Ah, di ba? Ang ganda, ang, hindi, ang ganda ng iniinom natin.
Ano ba yung video?
Mag-post na kayo dyan.
Anong problema nito?
Oh.
Yung password, mali. Hindi na, hindi ko ma-open yan.
Idugtong-dugtong ko lang ito guys.
Okay, tama yung password.
Ito yung ano namin guys ngayon.
Nireset na natin yung password eh.
Oh. Di ba? Sarap niyan.
Kaso problema, hindi siya nag-ano, babalid.
Ito yung ano namin.
Dapat okay na siya eh.
Pang-despedida bago yung work kasi work
Ito yung problema niya.
Alam mo, tayo gawin mo dyan, te.
na kami bukas.
Forgot mo.
Yan.
Pag-i-email yan sa cellphone mo.
Kaya despedida muna tayo guys.
Okay na na, ano, na-reset na namin sa ano.
Okay? Yan, pampainit lang. Wine na.